Hi guys! Pupunta kami ngayon sa Dia at mamimili kami ng cheese. Dahil gusto kong gumawa tonight for dinner ng macaroni, cheesy macaroni. Tama ba? Yes, cheesy macaroni. So, first time ko lang gawin yon. Tignan ko kung kaya kong gawin. At ito nga, dala-dala ko ang aking anak. <laughs> Bagong gising. At syempre, dinala ko din yung bag <laughs> galing sa, saan ba ito galing? Flying Tiger. Ayan nga, kinulayan ni Althea. O, diba?
Flying Tiger.
Kasi guys, alam nyo, ang mahal ng mga plastic dito sa mga tindahan. Siguro mga naipon ko na. Kung susumahin natin. Ven, Althea. ¿Se muerde?
No, pero no es una
Mira qué grande está el perro. Natakot ako, guys. Ang laki ng aso, oh.
Te lo miré, mami, te lo miré.
<laughs> Minsan kasi tumahol yung aso na nakasalubong namin at gulat na gulat talaga kami ni Althea. Kaya kahit ako natakot na. Ang kalat dito, guys. So, may kinasal siguro ulit. Yeah, may kinasal nga. Kasi once na may ganyan,
Mami, Yo me estoy dejando mi niña volando de high, aprender.
may kasal. Sana all. Ah, sí?
Aprender a volar.
Todavía es muy pequeño, ¿no?
Yo me estoy moviendo sus alitas para que no se caiga.
Ay, habulin namin yung...
Mami, mami.
Cuidado que está sucio. Está llena de caca de paloma.
Mami, me coges a mí, coge mi mano.
<laughs> Maliit na kasi yung tsinelas niya na pinasuot ko. Guys, alam niyo ba, simula nabili yan, pangatlong araw niya lang siguro yan ginamit.
Sigue aquí.
Ya, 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 lo siento, para la próxima vez, lo sé ya. Como, a ver, saglit lang, vamos a cruzar primero. Vamos. Ay. Ano ba yung sinasabi ko? Utak ko kasi yung ano eh, creamy cheese.
Está volando él sola.
Sí, pues yun na nga guys, itong tsinelas niya na yan, pangatlong araw niya lang ginamit ngayon. Simula binili namin sa Primark. Primark ba to? O sa, ano, sa Pepco. <laughs> Pepco kasi yung pangalan.